Hello guys! Hello guys and everyone. Naghahanap po kami ngayon ng makabitan ng aming tarpaulin. Ito po oh. Yan. Kasi may pa-trade fair po kami sa December six, seven, and eight. Oo! Ay na ang kasama, naiinip na sa akin. Nagdadaldal pa ako din eh. Ano yung tarpaulin, oh. Yan.
Abot mo yan. Kaya ayusin ang tali. Wala tayong upuan.
Siya, siya, sige muna guys at magpe-prepare. Yan na. Busy-busy lang po ang ating mga kaibigan at kasalukuyang ginagawa po yung pantali ng ating tarpaulin at nang maikabit na po.
Nakita na. Nakakainis talaga to eh. Okay na, okay na.